Tayo okay. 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 ng bundok, hey. pina-tawag na tayo ng bundok. Hey. Pina-tawag na tayo ng bundok. Hey. Pina-tawag na tayo ng na tayo ng bundok Tinatawag hey! na tayo ng bundok Tinatawag hey! na tayo ng bundok Tinatawag hey! na, hey! oh. hey! na tayo ng bundok Uy, hey! ang ganda oh! Tinatawag na tayo ng bundok Tinatawag na tayo Tá, eu...